Good morning, good morning sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo po ay busy na naman, busy-busyhan sa umaga. Good morning po. Tayo po ay magtutuhog na ng ating barbecue. Tuhog lang po muna. Sino kaya yung dumating? Sino kaya ang dumating? Sino kaya ang dumating? Sino ang dumating? Ayan, ang dumating, ang maganda kong ah, kasama. Ayan. Good morning sa'yo. Ah, hindi pa ako tapos dito sa aking Pasensya na po kayo. Tatapusin ko po muna itong welcome po sa aking YouTube channel. Ito po ay ano, tinimplahan ko na po ito. Saka nilagay ng barbecue ko. Yung tuhog ko dito. Oh, ito na. Ayan na. Okay. Tapusin ko muna ito. Morning po sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa ibang bansa, magandang gabi. Ito po palang barbecue ko ay simple lang po ito. Kung maaari po, Ano, huwag na po natin lagyan ng toyo kasi napakasama po yun sa katawan. Yan. Yan. Welcome po. Tigas ah. Yan po. Natimplahan na po ito. May timpla na. Mayroon po akong video kung paano ko ito tinimplahan. Yan. Yan po. Pasensya na po kayo, mga kaibigan. Yan. Ah. Malapit na. Yan. May sili po ito ha. May sili po. Maang, medyo maanghang ng konti. Yan. Bago po, ilagyan na natin ng, papaliguan na po natin ng, uh, yung pinakatubig po niya, pinagmarinitan ninyo, yun din po yung gagamitin ninyo sa, lalagyan po ninyo ng, ng ketchup. Yan. Yan po. Ayan o. Oh. Ketchup. Ito po yung lagay kong ketchup oh. Ayan. Hindi yan sponsor ah. Pinakita ko lang kung anong gamit kong ketchup. Yan. Ayan. Ganyan po. Papaliguan po natin siya. Para pag inihaw po natin, ay ano na po, medyo may kulay po siya ng bahagya. Yan. May kulay na bahagya. Yan.
Sauce. May sauce, may sauce. Kunti na lang to. Ubusin ko lang.
Yan lang?
O, limang kilo lang ito.
Akala ko ano yung barbecue.
Ha?
Akala ko barbecue.
Yan na nga, barbecue nga yan.
Hindi.
Tatanggalin naman to sa ano.
Kaya nga hindi, chicken barbecue pala.
Oh, chicken barbecue. Akala mo pork?
Oo.
Ah, wala. Ano eh, ito ang napag diskitahan eh. <laughs>
S A F. Lockdown sa amin, lockdown eh.
Ha?
Lockdown na.
Bakit?
Hindi ba nga may ano nga ng ano, ng lalaki. Pati kinaami eh.
Ah, ah, doon sa probinsya?
Mm. Kinaami.
Ay, ganun ba?
Walang kum kumakain.
Nung nakaraan naman, sa amin naman, sa, sa, sa Samar.
Ha? Layo naman.
Ano?
Narating.
Ah, tamba naman.
Ah, tama. Oo, ma may gasolina.
Oo, mayroong nalason.
Kaya nga.
Kaya di ba walang tamban sa palengke?
Oo.
Yun. Yan, tanggalin na po natin tong ating uh, ating gloves sa kamay. Yan. Pa-share po, saka pa-like, pa-comment, para po isa-shout out ko po kayo. At paki-subscribe na rin po at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking next video. Yan. Yan. Ayusin ko muna natin itong kalat natin dito. Para po hindi makalat ang ating kusina. Ayan. Para po mabawasan ang ating stress. <laughs> Stress. Stress talaga. <laughs> Sa bagay po. Ang problema po ay nandyan lang yan lagi. Hindi yan mawawala hanggat buhay po tayo. Yan. Hugasan na po natin kasi mamaya hindi na tayo makakapaghugas. Kaya, Yan, dito na po tayo sa labas. Yan. Dalhin na po natin ito. Yung ating, kita po. Hindi ko madala ang aking daladalahin. Yan. Yan. Dito na po tayo sa labas.
Ah, nilaga mo muna to.
Ha?
Nilaga mo muna.
Oo, may timpla na yan. Ayan na po ang aming barbecue.
Chicken barbecue.
Yan. Chicken barbecue. Tama lang yung ano, yung paapoy ko.
Lagi na.
Ha?
Oo, lagi na. Nalaga mo na naman ito.
Saka ito po yung ginagamit para hindi po mahirapan magpaapoy. Yan. Lalagyan po ito ng uling bago ilalagay po dun sa kalan. Yan. Ganyan po yung pagpapaapoy namin dito. Hindi mahihirapan yung nag-iihaw. Di ba, Len?
Oo.
Oh.
Unique na ngayon, millennial.
Unique na ngayon. Oh.
Wala nang gas.
Kaya nga.
Libre na kami sa gas.
Talaga? Wow, sana all.
Libre na lang. <laughs>
<laughs>
Tapos may bayad.
Ano? Sa libre may bayad. Ano ng klase yan?
Buti na na ako nahanap.
Ha?
Buti hindi pa ako nahanap.
Eh, hinahanap ka. Bakit daw wala ka pa?
Hmm.
Sabi ko, eh, ano? Nandyan na yan. Nasa jeep. <laughs> Ano na yan? Ah, hindi ka nadadaan sa inyo.
Hindi na.
Diretso na yung bihis mo.
Ito, Bicol na lang.
Oo.
Wala na.
Ano naman yan?
Hindi pa ako mahanap sa'yo.
Ha? Sige, gagawa tayo. Diyan ka muna, ha? Diyan muna kayo mga kaibigan. Gagawa tayo ito.
Madaling masunog. Ayan po ang kapaligiran ni Ate Mel. May hala-halaman. Ayan po. Ayan. Marami na.
Hindi ito masyadong mapula kasi ayaw ni ni ate ng masyadong mapula.
Ka-video ba ito? Nino?
Oh, ito na po yung sauce namin. Ayan.
Sauce lang, malinamnam na.
Oo. Sauce lang.
Sauce na lang kainin natin.
Oo. Yan.
Yung chicken barbecue.
Sana po'y magustuhan nyo ang aking video ngayon. Kasama ko si Lenlen, ang aking kapatid rito. <laughs>
Hi guys! Patuloy mo lang ah.
Partner lagi sa pagluluto. <laughs> Salamat, Len.
Hello!
<laughs>
Kailangan busugin mo ako dito.
Kaya nga, <laughs> salamat po sa inyong lahat sa panonood. Sana po ay suportahan nyo ako. Salamat po. God bless you all.